Nararamdaman mo, hindi ba? Ang dibdib ay humihigpit bigla. Isang kilig ang dumadapo sa gitna ng araw. Isang pangungulila na walang pangalan, ni tamang oras upang dumating. Kahit na sa layo, may nananatili. Ang presensya ay nandyan pa rin, di nakikita, ngunit matindi. Ang katahimikan ay hindi nag-aalis ng kung ano ang umaalab sa loob. Ang mga isipan ay sumasagap, ang mga alaala ay bumabalik, ang puso ay tumutugon. Walang lohikal na paliwanag. Walang babala. Kapag ang kaluluwa ay kumikilala sa isa, ang koneksyon ay hindi nawawala. Tumatakbo ang oras, humihigpit ang rutina, ngunit ang ugnayan nag-aatubiling magpatuloy. Walang silbi ang subukang tanggihan. Ang kawalan ay hindi nangangahulugang kabuuang kawalan. Mayroong isang bagay na buhay roon sa pagitan ng dalawang puso na patuloy na nag-ugnayan kahit na hindi nagkikita. Nararamdaman ito sa katawan. Sa hangin. Sa ngayon. Hindi ito pagkakataon. Hindi ito imahinasyon. Alam ito ng katawan. Sinusubukan ng isipan na labanan. Ngunit ang katotohanan ay nag-atubiling sabihin. May nangyayari. Tahimik. Malalim. Isang ugnayan na hindi nagwawasak. Bigla, ang dibdib ay humihigpit. Walang dahilan. Walang maliwanag na dahilan. Ngunit ang pakiramdam ay totoo. Napakatotoo na maaaring makasakit. Parang may bahagi na tumatawag para sa isang bagay na hindi nakikita. Isang kilig. Sa gitna ng isang karaniwang hapon. Sa panahon ng anumang pag-uusap. At sa isang sandali, lahat ay tumitigil. Dahil ang pakiramdam ng presensya ay masyadong malakas upang ipagsawalang bahala. Kahit na malayo, may nananatiling bagay. At kahit gaano pa man subukan ng lohika na ipaliwanag, ang sagot ay hindi nasa mga pag-isip. Nasa mga hindi sinasadyang reaksyon. Sa alaala na dumarating ng walang paanyaya. Sa pangungulila na bumangon sa tamang sandali kung saan dapat sana ay wala lamang pagkakaimik. Hindi ito alalahanin. Ito ay isang hindi nakikitang presensya. Na umaaligid. Na humahawak. Na patuloy na nag-aanyaya kahit na tila nalutas na ang lahat. Ang koneksyon ay nandyan pa rin. Hindi lahat ng paghihiwalay ay nag-aalis ng naramdaman. Hindi lahat ng distansya ay nagbubuwal sa kung ano ang tunay. At minsan, kahit na hindi natin sinasadya, may isang bagay na nakikipag-usap. Isang biglaang isip. Isang pangalan na muling bumangon. Isang paulit-ulit na panaginip. Isang init sa dibdib. Hindi ito pinipili. Nararamdaman. Kilala ng kaluluwa. At kahit na sinubukan ng oras na magpatahimik, may mga sandaling bumabalik ang lahat ng may lakas. Para bang buhay pa. Para bang malapit. Para bang hindi kailanman umalis. Tumutugon ang puso bago pa man maunawaan ng isip. Nawawala ang mga mata.
Nagiging iba ang paghinga. Umaabot ang isang kakulangan at, sa ilalim nito, malinaw ang pakiramdam, may isang tao na naroroon. Kahit sa kawalan. At hindi ito nakasalalay sa mga salita. Hindi ito nakasalalay sa kontak. Dahil may isang bagay na patuloy na gumagalaw kahit walang paliwanag. Isang ugnayan na hindi naputol. Isang koneksyon na lumalampas sa oras, lohika, at maging sa sariling kagustuhan na kalimutan. Parang may isang bagay sa hangin. Para bang ang enerhiyang iniwan ng isang tao ay naipon sa lahat. Sa katawan. Sa espasyo. Sa alaala. At kahit na dumadaan ang mga araw, hindi ito nawawala. Posibleng subukan na magpakaabala. Posibleng magpanggap na nagpapatuloy ang buhay. Pero may isang bulag na punto kung saan bumabalik ang lahat. Sa katahimikan ng kwarto. Sa sandali sa pagitan ng isang isip at isa pang isip. Sa titig na nakatigil, nakatingin sa wala. Doon lumalabas ang presensya. Malinaw. Halos mahahawakan. Kahit hindi pangalanan, kinikilala ng katawan. At ang tanong na nananatili ay, bakit ito nangyayari? Bakit patuloy ang presensyang ito, kahit na dapat ay natapos na ang lahat? Ang sagot ay simple. Ngunit hindi palaging madali tanggapin. Kapag tunay na kumonekta ang dalawang kaluluwa, wala nang ganap na paghihiwalay. Maaaring may distansya. Maaaring may katahimikan. Ngunit nananatili ang koneksyon sa isang antas na nakatakas sa kontrol. At sa kabila ng lahat ng pagsisikap na magpatuloy. Sa kabila ng lahat ng pag-iwas sa paglingon pabalik. May isang bahagi na nangingibabaw. Isang bahagi na kumikilos. Kahit na walang pinag-uusapan tungkol dito. Kahit na walang umaamin. May isang bagay na patuloy pang umuugong. Na patuloy na pumipintig. At nalalantad sa mga pinakabansag na detalye. Isang musika na tumutugtog. Isang amoy na lumilitaw. Isang oras na tila laging may dalang bagay. Ang presensya ay bumabalik. At bumabalik ng may lakas. Walang kailangang isabi upang ito ay umiral. Ang taong ito ay nakakaramdam. Nakakaramdam kapag hinahanap siya ng isip. Nakakaramdam kapag may nag-udyok sa alaala. Nakakaramdam kahit hindi malaman kung bakit. At marahil ay tumatanggi. Marahil ay umiwas. Ngunit ang katawan ay hindi nagsisinungaling. At ang puso, sa isang pagkakataon, ay sumasagot. Mayroong isang enerhiyang tugon. Isang pagkabahala. Isang saglit. Isang katahimikan na mas mabigat kaysa sa anumang salita. Sa mga sandaling ito, napapansin, ang koneksyon ay hindi nawala. Nagbago lamang ng anyo. Nandyan ito, sa pagitan ng mga otomatikong galaw.
Sa pagitan ng mga salitang hindi nasasambit. Sa pagitan ng mga damdaming nakakalooban, ngunit hindi kailanman nalimutan. At ang pinakapayak na katotohanan ay lumalantad, ang kawalan ay hindi kabuuang kawalan. Isa lamang itong ibang anyo ng pagkapresensya. Ang damdaming ito ay hindi basta-basta. Mayroong isang banayad na larangan kung saan patuloy na nag-uusap ang mga emosyon. Kahit na may pagtanggi. Kahit na wala ng kontak. Kahit na ang pride o takot ay humahadlang sa anumang lapit. Ang ugnayan ay patuloy. Dahil hindi maaaring mabura ang naramdaman ng totoo. At kahit gaano pa man ang pagsisikap na magpatuloy, ang puso paminsan-minsan ay bumabalik. Walang paliwanag. Walang dahilan. Bumabalik lamang. Dito nagiging malinaw ang lahat, mayroon pang aktibong bagay. Mayroon pang umaabot. At ito ay hindi nakadepende sa hangarin. Nakasalalay lamang ito sa pagdama. Dahil kapag kinilala ng kaluluwa ang isa pang tao, walang distansyang kayang ganap na dumurog. Nararamdaman ito sa katawan, sa hangin, sa kasalukuyan. Ang taong ito ay patuloy na nakakaramdam. Kahit na hindi sabihin. Kahit na hindi ipakita. Kahit na nasa ibang lugar. Ang ugnayan ay nagpapatuloy. At ang kanyang puso, tahimik, ngunit mapagmasid, ay patuloy na tumutugon sa enerhiyang ito. Kahit na ang mukha ay nananatiling walang emosyon. Kahit na ang rutina ay tila matatag. Kahit na ang lahat sa paligid ay nagsasabing ayos lang ang lahat. Sa kaibuturan, mayroong isang bagay na nagpupumilit na kumilos sa loob. Isang abala na hindi nawawala. Isang espasyo na walang sinuman ang nakapagpuno. Isang katahimikan na may dalang tiyak na pangalan. Ito ay isang kawalan na puno ng presensya. Isang bagay na nanatili kahit na umalis ang lahat. At dito tumutugon ang kaluluwa. Sa pamamagitan ng mga banayad na senyales. Sa mga sakit na hindi maipaliwanag. Sa mga emosyon na hindi umaangkop sa kasalukuyan. Dahil hindi lamang ito pangungulila. Ito ay pagkakaalam. Ito ay ang kamalayan na mayroong isang bagay, isang tao, na nandyan pa rin sa isang paraan. Kahit na hindi nakikita. Kahit na hindi malapit. Kahit na hindi ito nahahawakan. Parang may umuulit na tunog. Isang patuloy na refleksyon ng lahat ng naranasan. At ang refleksyong ito ay lumalabas sa mga hindi sinasadyang galaw. Sa tila nawawalang mga mata. Sa luha na hindi bumababa pero hindi rin natutuyo. Ang taong ito ay patuloy na nakakaramdam. Dahil hindi posible na mag-disengage mula sa isang bagay na umantig ng labis. Hindi kapag ang kaluluwa ay nahawakan. Hindi kapag ang koneksyon ay lumagpas sa pisikal. Mayroong isang bagay na nananatili. At sumisigaw sa katahimikan. Minsan, ang presensya ay napakalakas na nakakatakot.
Parang nandyan talaga sa tabi. Parang ang distansya ay isang ilusyon lamang. At tumutugon ang katawan sa isang hindi maipaliwanag na pag-aalala. Sa biglang pagod. Sa kakaibang pagnanais na bumalik nang hindi alam kung saan. Ngunit hindi ito tungkol sa pagbabalik sa nakaraan. Ni sa muling pagbuhay ng nakaraan. Mas malalim pa ito kaysa doon. Ito ay ang pagtatangkang muling matagpuan ang, sa anumang paraan, ay buhay pa. Kahit na nakatago. Kahit na nasugatan. Kahit na tinatanggihan. May mga koneksyon na hindi marunong mamatay. At ang ugnayang ito ay isa sa mga yon. Ano man ang mangyari, ito ay mananatili. Invisible. Malakas. Nasa kasalukuyan. At ang pinaka nakakabahalang bahagi ay nangyayari ito sa magkabilang panig. Nararamdaman din ng isa. Napapansin din ng isa. Kahit na hindi nagsasabi, kahit na natutunan ng manahimik. May mga sandali na may pumapasok at alam niya kung saan ito nagmumula. Ito ay isang hindi mapanatag na damdamin na may pangalang ng hindi na umalis. Isang pangungulila na bumabaybay sa mga layer ng kayabangan, ng panahon, ng kawalan. At kapag nangyari ito, wala nang distraction na sapat. Walang kasama na makapapalit. Walang sagot na makakapag-solve. Dahil ang nararamdaman hindi maipaliwanag. At kapag sinubukan ng isipan na lohikalin ito, ang katawan ay sumusuko. Nagsusuko sa anyo ng panaginip. Ng insomnia. Ng hapdi sa dibdib. At kahit gaano pa man subukang baliwalain, ang koneksyon ay nangingibabaw. Tahimik pero masigla. Nakatago pero patuloy. Ang naranasan sa pagitan ng dalawang kaluluwa ay nananatili sa oras. Walang halaga kung gaano man kalayo ang nilakaran. Walang halaga kung ilang ibang kwento ang lilitaw. Ang ito, partikular, ay nananatiling buhay sa isang sulok. Kahit na walang salita. Kahit na walang tugon. At ang presensya ito ay nananatili. Minsan mas malakas. Minsan mas banayad. Ngunit laging naroon. Para bang naghihintay ito ng tamang pagkakataon upang mapansin. Muli. At ang oras. Ang oras ay hindi nagpapagaling nito. Ang oras ay nag-aayos lamang. Nagbibigay ng ibang pangalan, ibang anyo, ibang hitsura. Ngunit sa loob, sa bahagi kung saan walang nakakadalaw, ang taong iyon ay patuloy na nakakaramdam. Kahit na nagpapanggap na wala silang pakialam. Kahit na ngumingiti sa bago. Kahit na parang nakapagpatuloy na. Dahil ang magpatuloy ay hindi nangangahulugang kalimutan. At ang kalimutan hindi palaging posible. Ang katotohanan ay hindi palaging napuputol ang ugnayan. Hindi lahat ng pamamaalam ay katapusan. Hindi lahat ng kawalan ay distansya. Hindi lahat ng katahimikan ay paglimot.
At may mga kwento na hindi humihingi ng pagpapatuloy. Ngunit hindi rin tinatanggap na mabura. Nananatili sila. Nabubuhay sa mga bagay na hindi nasabi. Sa mga hindi naresolba. Sa mga naramdaman at hindi na muling naranasan. At ang pakiramdam na ito, yung biglang dumarating, walang lohika, walang konteksto, ay ang patunay nito. Nakaramdam ka, hindi ba? Dahil ang kabila ay nararamdaman din. Dahil mayroong bagay na patuloy na nabubuhay. At ang koneksyon, kahit hindi nakikita, ay patuloy na kumikilos. Para bang naghihintay na makilala muli. Ang koneksyong ito ay hindi sumisigaw. Hindi nag-uutos. Ngunit hindi rin ito nawawala. Nananatili itong nag-aabang. Nakatagong. Aktibo. May mga araw na ito ay natutulog. Ngunit sapat na ang isang sandali ng kahinaan para ito ay muling lumitaw. Isang pamilyar na amoy. Isang kantang pumipigil sa mga pag-isip. Isang pangalan na lumilitaw ng walang konteksto. At ayun na. Lahat ay nagbabalik. Na may higit na bigat. Na may higit na presensya. Na may kakaibang pamilyaridad na hindi na dapat umiiral, ngunit patuloy na nagmamatigas. Dito nagiging malinaw ang lahat, hindi ito pangkaraniwang pangungulila. Ang pangungulila ay may simula, gitna, at wakas. Ang pakiramdam na ito ay walang anyo. Ito ay simpleng umiiral, tahimik. Hindi humihingi ng pahintulot. Hindi naghihintay ng pagsang-ayon. Kundi simpleng nananatili. At kapag dumarating, ito ay nagdudulot ng pagkakagambala. Nagbabago ang paghinga. Nangangalit ang balat. Ang puso ay sumisikip na may halos pisikal na puwersa. Dahil hindi lamang isang alaala ang nagbabalik. Ito ay isang enerhiya na sumasangkot. At ang mas nakakabahala ay nangyayari ito ng walang anumang paunang senyales. Mula sa wala. Sa gitna ng araw. Sa kalaliman ng gabi. Sa pag-iisa. Sa presensya ng iba. Hindi mahalaga kung saan. Mahalaga ang nararamdaman. At ang nararamdaman ay sobrang lakas upang itapon. Sobrang lakas upang balewalain. Dahil ang kaluluwa ay nakadarama ng mga bagay na hindi nakikita ng mga mata. Ang ganitong uri ng koneksyon ay lumalampas sa kawalan. Dahil may mga ugnayan na hindi nakadepende sa pisikal na presensya. Sila ay nakatuon sa kung ano ang totoo, sa kung ano ang masigasig, sa kung ano ang naranasan ng lubos. At kahit gaano pa man nagbago ang lahat, ilang koneksyon ang hindi umaangkop sa lohika. Nandyan lang sila. Nananatili. Nabubuhay sa lugar na walang tao. At patuloy na pumipintig sa pagitan ng dalawang puso na, kahit man tahimik, ay patuloy pa ring nakikilala ang isa't isa. Dahil dito, ang taong ito ay patuloy na nakakaramdam. Kahit na ang oras ay sumusulong.
Kahit na may mga bagong tao na dumarating. Kahit na sinusubukan ng mundo na punan ang nawawang espasyo. Dahil ang mga bagay na naranasan ay nag-iwan ng ugat. At may mga ugat na nananatiling buhay kahit sa tuyong lupa. Hindi sila humihingi ng pansin. Nakatayo lamang. At, sa ilang pagkakataon, namumukadkad sa dilim. Ang taong ito ay nararamdaman ang iyong kawalan na parang nararamdaman ang presensya. Dahil sa kailaliman, hindi kailanman umalis ang presensya. Ito ay lumipat lamang ng lugar. Ngayon ay nasa loob. Nakakalat sa mga galaw. Sa mga gawi na walang paliwanag. Sa mga alaala na dala ng katawan kahit ayaw. At ang presensyang ito ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Ito ay nagiging ibang anyo. Ngunit hindi ito nawawala. At bumabalik ng may lakas sa mga pagkakataong ang maskara ay natatanggal. Kapag ang katahimikan ay namamayani. Kapag ang pagkakahiwalay ay hindi maiiwasan. Kapag ang katawan ay humihina sa pagtutol. Dito muling bumabalik ang lahat. Hindi bilang alaala, kundi bilang saloobin. Isang presensya. Halos pisikal. Hindi nakikita, ngunit hindi maikakaila. At kahit gaano pa man ang pagsisikap na pawiin ito, patuloy itong nagpapaalala na ito ay umiiral pa rin. At patuloy na umiiral. Sa mga mensaheng hindi kailanman naipadala. Sa mga awit na hindi na muling narinig. Sa mga pangungusap na nananatiling nakasabit. Sa mga titig na hindi kailanman napalitan. Ang taong ito ay patuloy na nakakaramdam. At nagmamalay ng hindi sinasadya. Walang hangad. Walang pinipili. Basta't nakakaramdam. At ang damdaming ito ang pinakamaliwanag na patunay na ang koneksyon ay hindi kailanman nawawala. Ito'y pansamantalang nahahadlangan. Ngunit ang katahimikan ay may sinasabi rin. At, sa ilang pagkakataon, ito ay masyadong malakas. Walang makakapalit dito. Maaaring subukang magpatuloy. Maaaring subukang burahin ang mga bakas. Maaaring subukang punan ng mga bagong kwento. Ngunit laging may kulang. Laging may isang punto na bulag kung saan lahat ay nagbabalik. At ang pagbabalik na ito ay malupit. Dahil hindi ito nagpapaalam. Hindi ito nakikipagnegosasyon. Hindi ito humihingi ng pahintulot. Ito'y nangyayari lamang. At kapag ito'y nangyari, humihinto. Dahil dito mo mapapansin na ang kawalan ay isang anyo lamang. Ang esensya ay nananatili. Nakapit sa katawan. Nakatatak sa alaala ng emosyon. Nakaimprenta sa kaluluwa. At laban dito walang depensa. Ang presensya na ito ay nagpapatuloy. At ang nakakaramdam alam. Kahit hindi sabihin. Kahit ngumiti. Kahit ipangako na ito'y nalampasan na.
Alam. Dahil ang katawan ay nakakaramdam. Dahil ang kaluluwa ay kumikilala. At sa ilang pagkakataon, ang nararamdaman ay eksaktong kung ano rin ang nararamdaman ng isa pa sa parehong sandali. Ang ugnayang ito ay magkabilang panig. Kahit ito'y itinanggi. Kahit ito'y tinahimik. Kahit ito'y inilibing sa ilalim ng mga layer ng oras at sakit. Ito'y nandyan pa. Sa isang panig. Sa kabilang panig. Namumuhay sa anino ng mga bagay na hindi nasabi. Nabubuhay sa espasyo sa pagitan ng isang pag-isip at isa pa. At gaano man ito kasubukan, ang nasa loob ay hindi namamatay sa pagsisikap. Namamatay ito sa katotohanan. At ang katotohanang ito hindi pa dumarating. Ang ilang mga presensya ay nagpapatuloy kahit nasa kawalan. Nanatili sa katawan. Sa mga pag-isip na tumatakas. Sa mga damdaming walang pangalan. Mahirap aminin. Ngunit mas mahirap pa ang magkunwaring hindi nakakaramdam. Kapag may totoong koneksyon, hindi ito nawawasak ng distansya. Hindi ito natutunaw sa paglipas ng panahon. Nanatili ito. Nagtitibok. Nagpapakita. At sapat na ang isang sandali ng katahimikan upang ito ay muling marinig. Kung ang video na ito ay nakipag-usap sa isang bagay na naririyan sa loob, tahimik, ngunit pumipintig, kung gayon, ito ay dahil umabot din sa iyo ang presensyang ito. Ibahagi ito sa mga may kailangan maramdaman ito. Maaaring may isang tao, sa kabila, na sinusubukang intindihin ang nararamdaman at nangangailangan ng mga salitang ito ngayon. I-like kung naranasan mo na ang pakiramdam na ito. Magkomento, nararamdaman mo rin ba ang presensyang ito, kahit na parang lahat ay natapos na? Pag-usapan natin ito sa mga komento. At mag-subscribe sa channel. Dahil ang ganitong uri ng koneksyon ay karapat-dapat na maunawaan. At dito, pinag-uusapan natin ang nararamdaman ng maraming tao, ngunit halos walang may lakas ng loob na sabihin.